Mga idol, mayroon tayong pata ng baboy. Sasabawan natin ngayon sa tagulan, mga idol. Mga sangkap natin, mga idol, oh. Magic, sinigang, okra, talong, at mga talong tayong kangkong, mga idol. Sasabawan ngayon natin, idol, para tagulan. Ito mayroong sitaw at siling mahaba. Ito, mga idol, nahugasan na to. Sasalang na natin to para mapakuluan. Lagyan natin, mga idol, ng tubig. Yan, lagyan natin, mga idol, ng tubig. Yan, mga idol, salang na natin, mga idol. Ang ating sinigang na pata ng baboy, idol. Ayan. Takpan muna natin, idol. Balikan natin mga mamaya-maya. Balikan natin mamaya, idol. Lagyan natin, idol, ng asin, idol. Ang ating sinigang na baboy. Magic Sarap. Natin, idol, na kumulo siya ulit. Buksan na natin, mga idol. Oh. Ayan, mga idol, oh. Sebo yan. Dumi yan. Ayan, oh. Pagtiyagaan natin, idol, na kunin itong mga sebo na to at ito ay dumi. Ayan. Ayan. Kulong-kulo na siya, mga idol. Kaya na ito, mga idol, ng paminta, idol. Tapos lagyan natin, idol, yung kamatis. Pati sibuyas, mga idol. Sabay natin sibuyas. Ayan. Takpan natin, idol. Balikan natin mamaya. Wala na, mga idol.
Ayan, may baboy mga idol. Balikan natin mga idol. Ano? Idol, kung mga malambot na. Ay, tigas pa. Kunting oras pa mga idol. Kunting oras pa mga idol. Goods na yan. Balikan natin mamaya idol. Yun mga idol. Ano? Lagyan natin idol yung okra. Lagyan natin yung okra. Sabay natin idol yung siling green. Tapos sabay takip. Balikan natin mamaya mga idol. Buksan na naman natin idol. Oh, yun na. Oh. Lagyan na natin idol yung talong. Mga idol oh, talong. Tikman muna, titikman ko muna mga idol kung okay na ba. Asin na lang ang kulang mga idol. Idol ng sinigang na gabi. Busin natin mga idol. Masarap yung maasim. Lalo ngayon tag-ulan, may bagyo. Sarap. May asim. Natin idol yung ano idol. Sitaw. Yun. Takpan natin mga idol oh. Balik natin mamaya. Let's go. Buksan natin mga idol. Ano?
Tikman ulit natin idol kung goods na. Sarap. Masin. Dito ka na, kakain tayo. Lagyan natin idol yung kangkong mga idol. Ang ating gulay. Kangkong. Yan. Lubog-lubog lang natin idol. Isang takip idol, goods na to. Kain na na. Takpan natin mga idol. Balik natin mamaya mga idol. Let's go. Buksan natin mga idol. Oops. Goods natin mga idol. Lagyan natin. Ayan. Isang takip idol. Yun. Okay na mga idol. Ito. Tingnan tayo idol. Yun. Ah, kaya tayo. Idol, ulam natin. Mga idol, meron tayong sinigang na pata ng baboy. Kain na tayo mga idol. Panginoon, maraming maraming salamat. Itong pagkain na nasa harapan ko, sana maging lakas ng aking pangangatawan. Thank you, Lord. Kain tayo mga idol. Sarap mga idol. Bagay sa tagulan. Init. Sarap. Okra mga idol.
Sitaw. Ah, sarap talaga. Ito na mga idol. Sarap. Sarap. Sarap mga idol. Makuha, oh. Hello. Alright, mga idol. Hello. Sarap. Sarap.
Maraming maraming salamat, idol, sa mga nanood. Dito ko natapos ang aking video, mga idol. At pagpapatuloy ko ang aking pagkain. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat, mga idol, sa walang sawang panonood ninyo. Sana please like and follow and share, mga idol. Maraming maraming salamat.